Oh, ba't nangungulangot ka na?
Pipitikan ka niya ng kulangot.
Init-init. Huwag ka dyan sa initan.
Wala nga, may pag mainitan ng araw yan.
Baka umitim. <laughs> Umitim ka.
Pag umitim na, permanente na. Parang kay Patrick.
Patrick, pag nasa labas, pag nainitan ka tapos na hindi pa ka pa ng hangin, tuyo, balat mo.
May snake dyan.
Lo! Lo! Sumuko ka!
Bigay mo na video to.
Parang tanga to si Mark.
Yung damit mo, kailan ilalabas?
Hintayin ko maglabas si Mami Loli.
Pag naglalabas, si Mami Lan.
Si Mark.
Ay, ngayon! Ay, bukas pala, bukas.
Mommy Lords ka dyan.
Pag maglalabas si Mami Loli.
Bukas kami. Umaga ako, tapos pag-hapon, nakatalon na. Kaya may kasang kami.
What are you doing, Clark?
Tingnan niyo yung antik.
Tumabi ka nga.
Kaya namatay yung tanglad kasi inihian ng pusa.
Dali, ayos mo. Yung sarap ganun yun sa ilong. Gaganon. Ano ba yung ginaganon ko ngayon? Pusa. Gaganon ko sa ilong. Oo.
Kawawa si Pablo eh.
Mister Pogi, Mister Pogi.
Tayo, kami ginawa sa baril.
Sinasok ko sila.
Loko-loko itong batang to.
Gusto niya yung baril ni, ano eh, ni Adrian. Yung pellet gun.
May pelet din ako eh. Buhay pa eh.